Humor Armor. Isang maaliwalas na umaga, naisipan ni Bediday na maglinis ng kanilang buong bahay, mula kusina hanggang sala, walang lugar na hindi niya dinaanan. Maingat niyang tinanggal ang makapal na alikabok sa mga estante, pinunasan niya ang mesa at iba pang mga kagamitan, nilampaso din niya ang sahig hanggang kuminis. Pawis na pawis siya pero determinado na matapos ang mga gawaing bahay. Sa gitna ng kanyang kasipagan, napansin niya si Bugoy na nakaupo sa gilid ng sala, masayang naglalaro ng kanyang mga laruan, na tila walang pakialam at hindi alintana ang kalat na nagkalat sa paligid. Napahinto si Bediday, tumingin sa paligid, at parang lalo siyang napagod sa nakitang kalat. Lumapit siya kay Bugoy, huminga ng malalim at sinabing, "Bugoy anak, hindi ka ba nahihiya? Linis ako ng linis dito. Tapos ikaw laro lang ng laro." Sandaling natahimik si Bugoy, tumingin sa kanyang ina na parang nag-iisip, saka biglang ngumiti at sumagot, "Nay naman, hindi po ba mas nakakahiya kung ako ang naglilinis tapos ikaw ang naglalaro?"